Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata siyam na raan at apatnapu't isa hanggang siyam na raan at apatnapu't lima. Kabanata siyam na raan at apatnapu't isa. Dalawang kotse ng B M W ay sunod-sunod na dumating sa malaking villa ni Thompson. Si Jacob ay pinagalitan ng tuluyan ni Elaine, at lalong lumakas ang kanyang kawalang kasiyahan. Noong una siyang nakatanggap ng tawag mula kay Elaine, kumakanta siya ng isang love song kasama ang kanyang unang pag-ibig, kaya nakonsensya siya. Nagalit siya nang marinig niya ito at nagmamadaling pumunta sa ospital. Pero nang huminahon, ay lalo niyang naramdaman na wala na talagang pag-asa si Elaine. Sa makatuwid, ang ideya ni Jacob na hiwalayan siya ay naging mas malakas. Pagkababa ng sasakyan, dinukot ni Jacob kay Elaine ang binili sa ospital ng direkta mula sa likod na hilira. Hinihintay pa rin siya ni Elaine na tulungan siya at buhatin siya papasok. Ngunit hindi niya inaasahan na ipasa sa kanya ang isang saklay ng direkta. Pinisil ni Elaine ang saklay at nagmura, "Jacob, ikaw bastard, ang binti ko ay sira. Binabato mo sa akin ang saklay?" Sabi ni Jacob, "Anyway, you have to be used to crutches sooner or later, otherwise, ano ang gagawin mo kung pupunta ka sa banyo?" Anong problema? Galit na tanong ni Elaine. Ano ang ibig mong sabihin? Hindi na ako mabibilang sa iyo sa hinaharap? Sabi ni Jacob na may itim na mukha. Huwag kalimutan, hiwalay na tayong dalawa. Gusto agad siyang sigawan ni Elaine. Sa sandaling ito, nagkataon na pumarada si Charlie sa harap. Pagkababa ni Claire sa sasakyan ay agad siyang sinumbong ni Elaine. Sa mentalidad sa paggawa ng malalaking bagay sa maliliit na bagay, dali-dali siyang inalalayan at inaliw ni Claire. Nako, Mom, huwag kang magalit kay tatay. Ang iyong katawan ay magiging masama kung magagalit ka. Gusto pa sanang magmura ni Elaine, pero biglang nakaramdam ng pagkahilo sa utak. At kaagad na pagtanto niya na matagal na siyang nagugutom, at malapit na siyang mawala ng malay.
Kaya mahina niyang sinabi, "Nako, mamamatay na ako, gutom na gutom na ako, nasaan si Charlie? Magmadali bumangon at ipagluto mo ako, gusto kong kumain ng nilagang baboy at nilagang baka." Blanko ang sinabi ni Charlie. Wala na akong oras para bumili sa pamilihan ngayon, meron lang pansit sa bahay. Dapat ba akong gumawa ng isang mangkok ng noodles para sa'yo? Sinabi ni Elaine, dalawang araw at dalawang gabi akong nagugutom. Ano ang silbi ng mangkok ng noodles? Bahagyang sinabi ni Charlie, kung gayon ay mamimili na ako ngayon. Nang marinig ito ni Elaine, nagmamadali siyang nagsabi, himatayin na ako sa gutom kung mamalengke ka pa. Tanong ni Charlie, gusto mo bang magpa-deliver na lang tayo? Sumagot si Elaine, ito ay tatagal ng kalahating oras o kahit apat na pung minuto bago dumating. Magluto ka ng pansit at dalawang itlog. Casual na sinabi ni Charlie, walang tayong itlog, hindi pa ako nakakabili. Sabi ni Elaine, bigyan mo ako ng ilang berdeng gulay, hindi ako kumain ng anumang gulay sa nakalipas na dalawang araw. Nagkibit balikat si Charlie at sinabing, walang iba na pwedeng maluto, kundi pansit lang. Kung gusto mong kumain, bibigyan kita ng isang mangkok ng malinaw na pansit na sopas. Galit na humakbang si Elaine. Tinuro si Charlie at tinanong si Claire. Claire, ang basurang ito ay sadyang lumalaban sa akin. Bakit walang pagkain sa bahay? Mukhang nahihiya si Claire. Sinabi ni Charlie sa oras na ito, hinahanap ka namin sa nakalipas na dalawang araw. Hindi na kami nakapagluto sa bahay. Kaya hindi ako namili. Nagalit at hindi komportable si Elaine. Ngunit ngayon ay wala siyang lakas na magalit. Kaya sinabi niya kay Charlie, kung gayon, ikuha mo ako ng isang mangkok ng noodles. Kabanata siyam na raan at apatnapu't dalawa. Sagot ni Charlie at naglakad papuntang kusina. Sa katunayan, mayroong isang kahon ng itlog sa refrigerator, ngunit ayaw niyang magluto para kay Elaine. Kaya binasag niya ang lahat ng itlog at ibinuhos sa imburnal. Bagaman ang pagbuhos ng mga ito sa imburnal ay isang basura, kung ito ay pumasok sa tiyan ni Elaine, mas maaksaya. Pagkatapos ay gumamit siya ng kaldero para magpakulo ng mainit na tubig. Kumuha ng isang dakot ng pansit, at itinapon ito sa kaldero.
Basta kapag siya ay perfunctory. Ang telepono ay biglang nakatanggap ng isang mensahe ng WeChat. Binuksan niya ang WeChat at nalaman niyang may tao sa chat group ng Ores Hill Welfare Institute. Ang ikadalawampu at ikatatlumpu na tao sa grupong ito ay kinuha lahat ni Tita Lena at pinalaking mga ulila. Ngunit ngayon ang lahat ay nasa lipunan sa loob ng maraming taon. At maraming tao ay nakakalat sa buong bansa. Ang koneksyon ay hindi masyadong malapit. Pinindot ni Charlie para buksan ang grupo. Ang mensahe ay ipinadala ng isang batang babae na nagngangalang Xiao Fenli sa bahay ampunan. Ang nilalaman ay, lihim na sabihin sa lahat ang isang magandang balita. Si Tita Lena ay gumaling na sa sakit at bumalik na sa Ores Hill. Si Xiao Fen ay isang maliit na batang babae na nakilala ni Charlie sa bahay ampunan. Ang maliit na batang babae na ito ay inabandona ng kanyang mga magulang. Pagkatapos niyang ipanganak, siya ay pinalaki ni Tita Lena, dalawa o tatlong taon na mas bata kay Charlie. Siya ay isang maliit na kapatid na babae sa mga mata ni Charlie. Hindi alam ni Tita Lena kung ano ang kanyang apelyido, kaya hiniling niya sa kanya na pangalanan siyang Xiao Fen. Nang lumaki si Xiao Fen, nagtrabaho siya kasama ni Tita Lena sa bahay ampunan. At ang nag-iisang nanatili sa ampunan kasama ng maraming kaibigan sa taon na yon. Nang makita niyang gumaling na si Tita Lena sa sakit, dali-daling pumasok si Charlie sa grupo. Bakit hindi sinabi sa akin ni Tita Lena na bumalik na siya? Sinabi ni Xiao Fen, kapatid na Charlie, sinabi ni Tita Lena na ayaw niyang magdulot ng gulo, kaya walang nagsabi sa akin. Nalaman ko rin na bigla siyang dumating kaninang hapon. Nagtanong muli si Charlie, kumusta ang kalusugan ni Tita Lena? Mukha ba siyang okay? Siya ay gumaling at nakalabas na sa ospital. Siya ay babalik sa trabaho sa bahay ampunan. Oo, sinabi ni Xiao Fen. Anong klaseng tao si Tita Lena? Kuya Charlie, dapat mas alam mo, paano siya makakalaya? Matagal na siyang hindi pumupunta sa orphanage. Siya ay nagmamalasakit sa mga bata. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ni Xiao Fen, ngunit nakikita ko ang katawan ni Tita Lena, at medyo masarap sa pakiramdam. Hindi ito mukhang isang taong may malubhang karamdaman. Dapat ay naibalik siya sa orihinal nitong kalagayan. Nakahinga ng maluwag si Charlie. Pagkatapos ng lahat, ipinadala ni Stephen si Tita Lena sa pinakamagandang ospital sa East Cliff. At binayaran din niya si Tita Lena ng dalawang milyon bilang mga medikal na gastusin, kasama ang napaka-high-end na pagbawi sa post-operative.
Sa oras na ito, nagpadala din ng mga mensahe ang ibang tao sa grupo. Nakalabas na si Tita Lena sa ospital. Ang galing! Alam kong mabuting tao si Tita Lena, at siguradong gagaling siya balang araw. Sa sandaling ito, isang tao na nagngangalang Jiang Ming ang biglang nagsalita sa grupo. Since gumaling na po si Tita Lena and discharged na po, then I suggest na lahat tayong mga kaibigan sa Ores Hill ay pumunta na ngayon sa welfare home para bisitahin si Tita Lena. Maghanap tayo ng restaurant at sunduin siya. Ano sa palagay ninyo? Oo, tama, Jiang Ming, maganda ang iyong ideya. Malapit na akong umalis sa trabaho, at makakapunta na ako doon kahit anong oras. Oo, ito ay isang masayang kaganapan para kay Tita Lena na gumaling mula sa sakit. Kailangan natin siyang bisitahin. Bilang tugon, nagpadala si Xiao Fen ng isang masayang ekspresyon, na nagsasabing, iyan ang ibig kong sabihin sa pagpapadala ng mensahe sa lahat. Dahil matagal na nating hindi nakita si Tita Lena, lahat ay hindi nagkita ng mahabang panahon. Mas mabuting kunin ang pagkakataong ito. Tayong lahat ay magsama-sama at imbitahan siyang kumain. Kaya naniniwala akong matutuwa din si Tita. Kayong mga nasa Ores Hill, hindi ba kayo makapaghintay ng isa o dalawang araw? Hintayin mo kaming mga tagalabas para makauwi, o bibili ako ng tiket sa eroplano ngayon at darating ako bukas. Sinabi ni Jiang Ming, ang pagtanggap ng mga bagay tulad ng hangin at alikabok. Siyempre, ang pinakaseremonyal na pakiramdam sa araw ng pagbabalik. Kabanata siyam na raan at apatnapu't tatlo. Oo, isang kaibigan na nagngangalang Jiao Hao sa grupo ang nagsabi, naging seryoso si Tita Lena sa sakit at tuluyang gumaling. Kung tayong mga anak na pinalaki niya, kung hindi natin siya puntahan sa unang beses, baka makaramdam din siya ng pagkawala. Sinabi ni Jiang Ming, bueno, maghanap tayo ng five-star hotel, at dapat nating alagaan si Tita Lena. Sinabi ni Xiao Fen, Jiang Ming, huwag tayong masyadong maluho, si Tita Lena ay matipid sa buong buhay niya. Kung pumupunta siya sa napakasarap na lugar para kumain, siguradong madidistress siya. Bakit hindi tayo maghain na lang ng lutong bahay sa pasukan ng ampunan ng maraming taon? Nang maisip ni Charlie ang homestyle restaurant na mas matagal nang gumagana ng higit sa sampung taon, hindi niya napigil ang mapabuntong hininga.
Sa kanyang ikalabing walo na kaarawan sa taong yon, kinuha ni Tita Lena ang matipid na pera at kinuha siya at ang ilang magkakaibigan na kumain sa restaurant na yon. Bumili din siya ng cake para sa kanya. Pagkatapos, ipinagdiwang ang kanyang kaarawan. Hindi na niya nakilala ang mga regulasyon sa pag-aampon ng ampunan, kaya nag-iisa siyang pumasok sa lipunan. Ngayon isipin mo, ang pagkain na kinain niya doon ay ang pinakamalambot na pagkain na nakain niya sa kanyang buhay. Kaya agad niyang sinabi, I really didn't expect that the restaurant is still open. Mahusay ang pinili ni Xiao Fen. Saka tayo magpa-appointment doon. Sumagot si Jiang Ming, sabi ko sa'yo Charlie, lahat ay nagtatrabaho ng napakaraming taon, at may ipon sila. Pagharap kay Tita Lena, hindi mo kailangan na maging napakakuripot? Sabi ni Charlie, hindi ako kuripot, pero igalang ang ugali ni Tita Lena. Hinihiling natin kay Tita Lena na puntahan ng isang five-star hotel. Maaaring hindi talaga maging masaya si Tita Lena. Sa kabaligtaran, maaaring makaramdam din siya ng maluho at mapag-aksaya, at makaramdam ng pagkabalisa sa mahabang panahon. Sinabi ni Jiang Ming, hindi pa ba kita kilala? Ayaw mo bang magligtas ng dalawa? Pagkatapos magsalita, nagpadala si Jiang Ming ng isa pang boses. Charlie, alam kong hindi mo ginagawa ng mabuti. Normal lang na maging manugang ka, normal na walang pera sa iyong bulsa, pero kung tutuusin, pinalaki ka ni Tita Lena, sa sobrang kabaitan. Kahit may dugo ka, ano ang magagawa mo kung sasali ka at yayain siyang kumain ng masarap? Hindi mapigilan ni Charlie na sumimangot. Ang Jiang Ming na ito ay hindi nakipag-usap sa kanya noong siya ay nasa orphanage. Sa oras na yon, si Jiang Ming ay umaasa na siya ay mas malakas kaysa kanyang mga kapantay, at bumuo ng mga gang sa bahay ampunan, at madalas silang nagsama-sama para e-bully ang ibang mga bata. Tinarget din ng kalaban si Charlie, pero dahil nag-practice siya ng martial arts noong siya ay nasa bahay ng pamilya Wade sa East Cliff, karamihan sa mga tao ay hindi niya kalaban, kaya nang may dinala si Jiang Ming para guluhin siya, diretsyong binugbog niya silang lahat. Sila ay umiiyak at naghahanap ng mga ngipin sa lahat ng dako. Mula noon, si Jiang Ming, na may napakaliit na isip, ay may sama ng loob kay Charlie, kumanta laban sa kanya, at pinuntirya siya kahit saan. Bukod dito, ang tao na ito ay palaging mali, at palaging nagdudulot ng problema para sa ampunan noong bata pa siya.
Ilang beses siyang nahuli na nagnanakaw ng mga gamit. At sa huli ay si Tita Lena ang dumating at humingi ng paumanhin upang iligtas siya. Dahil hindi siya nakita sa loob ng maraming taon, tinatansya ni Charlie na ang taong ito ay mas mahusay na ngayon. Ngunit hindi nag-abala si Charlie na maging pamilyar sa kanya, at mahinang sinabi, "Kung anuman ang sabihin mo, iniisip ko pa rin na pinakamahusay na pumunta sa restaurant na sinabi ni Xiao Fen." Nagmamadali ring sinabi ni Xiao Fen, sa tingin ko ay may katuturan ang sinabi ni Charlie. Nagligtas si Tita Lena sa buong buhay niya at hiniling sa kanya na pumunta sa isang five-star hotel para sa hapunan. Dapat ito ay hindi maging komportable para sa kanya. Ang childhood friend na si Zhao Hao ay nag-echo din. Sinusuportahan ko rin ito. Sumang-ayon din ang iba, kaya sinabi ni Xiao Fen, "Well, may sampung tao na pwede nating puntahan ngayong gabi, at siyam sa kanilang lahat ay sumusuporta sa pagpunta sa lumang restaurant. Pagkatapos, tayo ang magiging minorya at sundin ang karamihan. Pupunta ako ngayon sa restaurant na yon. Mag-book ng isang kahon. Mabuti, mabuti, masayang sumang-ayon ng lahat. Kabanata siyam na raan at apatnapu't apat. Hindi napigilan ni Charlie na maging excited nang maisipan niyang makikita niya si Tita Lena. Dahil sa lumipas na kaarawan ng Lady Wilson, pinagalitan siya dahil sa paghiram ng pera sa birthday banquet. Hindi na niya nakita si Tita Lena, dahil si Tita Lena ay direktang ipinadala ni Stephen sa East Cliff. Si Charlie ay may malalim na relasyon kay Tita Lena, halos tinatrato siya bilang kanyang sariling ina. Noong unang nagkasakit si Tita Lena, pilit na sinubukan ni Charlie na makakuha ng pera kahit saan, kahit na lihim na naghahanap ng mga pagpipilian upang magbenta ng dugo, at kumuha din ng maraming pribadong pera mula kay Claire para mabuhay si Tita Lena. Kung hindi niya ginawa ang lahat para tulungan si Tita Lena na makalikom ng pera, hindi na hinintay ang pagpapakita ni Stephen sa simula, at baka nakalampas na siya ng malayo. Ngunit naramdaman ni Charlie na ito ang dapat niyang gawin, at gayunpaman, isa lang ang ibinayad niya sa sampung libo na kabutihan sa kanya ni Tita Lena. Itinuro sa kanya ng kanyang ama ang hindi mabilang na beses bago siya namatay, na kung ang isang tao ay buhay, kailangan niyang alamin ang kanyang pasasalamat. Sinabi ng mga sinaunang tao na ang biyaya ng pagtulo ng tubig ay dapat iniulat ng tagsibol, at palaging tinatanong ni Charlie ang kanyang sarili.
Kaya, wala siyang pakialam. Kumukulo pa ang pansit para kay Elaine sa kaldero, kaya hinubad niya ang kanyang apron, lumabas ng kusina, at sinabi kay Claire, "Honey, medyo nagmamadali ako." Agad na tanong ni Elaine, "Napagluto mo na ba ako ng pansit? Hindi ako nakakain ng isang kagat ng bigas sa ngayon. Pero gusto mong lumabas?" Sinulyapan siya ni Charlie ng may pagkasuklam, at naiinip na sinabi, "Ang pansit ay kumukulo sa palayok. Maaari mong kainin ang mga ito sa ilang sandali. Si Tita Lena ay gumaling na sa sakit at susunduin ko siya." Nang marinig ito ni Elaine, agad siyang napagalitan. "Charlie, ano ba ang iyong saloobin? For a lady in a welfare institution, you dare to talk to me like this? May kamalayan ka ba sa pagiging manugang? Hindi mag-alala kung mayroon akong makain, uminom, magsuot, o mabuhay." Sa sinabi niya, muling ngumiti si Elaine. Ano ang kinalaman nito sa iyo kahit na ang babaeng iyon ay namatay? Matagal nang tiniis ni Charlie si Elaine. Akala niya na ang biyenang ito ay magbago sa loob ng dalawang araw at magdusa ng kaunting kasalanan. At maaari siyang magbago ng kaunti, ngunit hindi niya inaasahan na magbabago siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, naglakas loob siyang magsalita para bastusin ang kanyang benefactor na si Tita Lena. Kaya tumingin siya kay Elaine at galit na sinabi, "Kumakain ako ng sarili ko, umiinom ako ng sarili ko, nagsusuot ng sarili ko, nabubuhay ako sa sarili ko. Huwag kalimutan, ang bahay na ito ay ibinigay sa akin ng iba, at ang mga kasangkapan sa loob nito ay binili ko ito gamit ang pera na ginawa ko mula sa Feng Shui. Kaya mayroon akong ganitong saloobin. Kung ikaw ay hindi na kontento, maaari kang lumipat at tumira sa lumang bahay." Nang marinig ito ni Elaine ay bigla siyang natahimik. Gusto niyang pagalitan si Charlie, ngunit nang maisip niya yon, nalaman niya ang sinabi nito ay hindi mali. Ngayon ay hindi na tulad dati, nakatira siya noon sa maliit niyang bahay. Hindi siya maaaring kumita ng walang sinasabi sa iba, para mapag-alitan siya kung anuman ang gusto niya. Ngayon ay mayroon na siyang magandang buhay, may nagbigay sa kanya ng ganoon kamahal na villa, at ibinigay sa kanya matapos itong i-renovate, at maaari siyang kumita ng milyon-milyon sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang feng shui. Sa kabilang banda, wala na siyang pera, kung talagang ibinaling ni Charlie ang mukha sa kanya, at pipigilan siyang manirahan dito, ano ang magagawa niya? Sa pag-iisip nito, nakonsensya si Elaine, na tinitingnan ang galit na ekspresyon ni Charlie. Siya rin ay medyo kinakabahan at natatakot.
Gayunpaman, sinubukan pa rin niyang iligtas ang sitwasyon, kaya agad niyang nilingon si Claire at nagsabi, "Claire, sobra ang asawa mo, may manugang ba sa mundo na nakikipag-usap sa kanyang biyenan ng ganito? Wala siyang pakialam, hindi siya natitinag sa langit kung magpapatuloy ito." Sa hindi inaasahang pagkakataon, seryosong sinabi ni Claire, "Nay, sa tingin ko tama si Charlie. Ngayon ay nakatira tayo sa isang villa na binigay sa kanya ng iba, kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo magkakaroon ng pagkakataong mabuhay sa napakagandang lugar. Kaya hindi mo siya kayang tratuhin tulad ng ginawa mo noon. Hindi ito patas." Kabanata siyam na raan at apatnapu't lima. Nang marinig ni Elaine ang mga salitang ito, nalungkot siya. Sa nakalipas na dalawang araw, tila nagbago ang ugali ng lahat sa pamilya patungo sa kanya. Hindi siya pinansin ng kanyang asawa, at nagkusa pa siyang mag-apoy sa kanya. Ang manugang ay hindi na ang manugang sa awa ng iba. Nagalit pa siya kasama at hiniling na bumalik siya sa lumang bahay. Kahit ang nag-iisang magandang anak na umasa sa kanya, ay hindi na nakaharap sa sarili. Hindi niya pinangarap na kakausapin ng kanyang anak si Charlie sa oras na ito. Siya ay isang mahusay na dramatista. Nakikita na siya ay tila nawawala ng kapangyarihan sa bahay na ito. Siya ay namula sa isang kisap mata at nagsimulang kumilos. Malungkot siyang nabulunan. Ngayon ay hindi na kailangan para sa akin na mapunta sa bahay na ito. Ang iyong ama ay wala nang pakialam sa akin. Nagbanta ang asawa mo na paalisan ako, kahit hindi mo ako kasama. Dahil doon, napaawa ang bibig ni Elaine at tumulo ang luha. Walang magawang bumuntong hininga si Claire at sinabing, "Nay, ikaw talaga ang mali ngayon. Hindi ako makatingin sa iyo sa lahat ng oras." Bagamat naawa siya sa kanyang ina sa labis na paghihirap, hindi ito ang dahilan para sigawan ng kanyang ina si Charlie, at hindi rin maganda ang pang-iinsulto kay Tita Lena. Bukod dito, alam na alam ni Claire sa kanyang puso na napakaawa ng kanyang asawa. Mula pa noong bata pa siya at wala siyang maraming tunay na kamag-anak sa mundong ito. Maliban sa kanyang sarili, maaaring si Tita Lena yon. Ito ang dahilan kung bakit desperado na sinubukan ni Charlie na makakuha ng pera para ipagamot si Tita Lena. Alam niya na sa puso ni Charlie, itinuring niya si Tita Lena bilang isang ina.
Palagi niyang hinahangaan ang estilo ng pag-uugali ni Charlie sa pagkilala. Kung hindi man, hindi ibibigay sa kanya ang lahat ng kanyang pera at hayaan siyang dalhin ito kay Tita Lena. Sa makatuwid, naramdaman din niya na ang kanyang ina ay medyo sobra, at natural na hindi niya magagawang makipag-usap sa kanya sa oras na ito. Sa oras na ito, umiiyak na si Elaine at bumuntong hininga. Nakakaawa talaga ang buhay ko, may lugar pa ba ako para sa pamilyang ito? Ayaw na ni Charlie na panoorin ang kanyang pag-arte sa oras na ito. At kahit na ayaw na pasensyahan pa siya, kaya nilampasan niya ito at sinabi kay Claire, "Asawa ko, pupunta muna ako sa ampunan." Nagmamadaling tumayo si Claire at sinabing, "I'll go with you. Matagal ko nang hindi nakita si Tita Lena. Ang huling pagpunta ko kay Tita Lena sa ospital ay ilang buwan na ang nakaraan. Miss ko na rin si Tita Lena." Para sabihing ginampanan talaga ni Claire ang mga tungkulin at responsibilidad ng isang mabuting asawa. Hindi lang sinuportahan niya si Charlie sa pagpapagamot kay Tita Lena. Madalas din niya itong kasama sa ospital para bisitahin at alagaan si Tita Lena. Tulad ni Charlie, siya ay may respeto kay Tita Lena. Mahal na mahal din siya ni Tita Lena. Halos tinatrato siya bilang kanyang manugang. Nang makitang pupuntahan ni Claire si Tita Lena, tumango si Charlie sa kasiyahan at sinabing, "Kung gayon ay sabay na tayo. Nung tinawagan ako ni Tita Lena last time, nagtanong siya tungkol sa'yo, dapat na na-miss ka rin niya." Tumayo si Claire at sinabing, "Kung gayon ay umalis na tayo." Nang marinig ni Elaine na sasama si Claire kay Charlie, nagmamakaawa siyang nagsabi, "Good daughter, galit ka ba sa nanay mo? Hindi mo ba papansinin ang iyong nanay?" Tumingin si Claire kay Elaine at seryosong sinabi, "Nay, sana ay mapag-isipan mo ang iyong karanasan, at baguhin ang iyong pagkatao. Kung hindi, tiyak na magdurusa ka kinabukasan." Nang marinig ni Elaine ito, agad siyang umupo sa lupa at sinabing, "Ano ang punto ng pagsasabing buhay ako? Ang nag-iisang kamag-anak ko, ang aking mahal na anak, ay hindi na nakaharap sa akin. Hindi na dapat ako pinauwi ng mga pulis. Lumabas ka at hayaan mo akong mamatay sa detention center." Kung ito ay itatago sa nakaraan, si Claire ay nanlambot at nakompromiso nang nakita niya ang kanyang ina na napaka-agresibo. Ngunit sa pagkakataong ito, naunawaan niya na kung ang kanyang ina ay palaging may ganitong karakter, pagkatapos ay mas maaga siyang magdusa ng pagkawala. Hindi niya siya mapapatawad sa ugali niya.